Hindi, ang problema natin, Ina, Michael, yung research vessel nila hindi na lang sa South China Sea. Nandun na sa Benham Rise, sa Philippine Rise.
Oo. Oo nga, eh.
Nasa, nasa kwan yun, nasa kabila <laughs> yun ng Pilipinas.
Benham Rise, oo. Kabilang side na, oo.
Imagine mo, pati yun balak sakupin. No?
Correct.
Mhm.
Paano hindi yan kwan eh, hindi yan innocent passage. No?
Mhm.
Yung innocent passage, yung pwede kang dumaan or freedom sa ating territorial waters.
Mhm.
Sa ating E E Z, Exclusive Economic Zone, ang tawag diyan ay uh, freedom of navigation.
Mhm.
Hindi yan innocent passage, hindi yan freedom of navigation. There's nothing innocent about crisscrossing.
Mhm.
Mhm.
Criss-cross eh. At saka paikot eh. Ibig sabihin, sinusuri nila yung ating Benham Rise na ang tawag ngayon Philippine Rise. No?
Mhm, yes.
Sinusuri nila, dalawa lang ang dahilan dyan. Huge resources, ikalawa military. No?
Hmm.
Minamapa nila dahil kung dyan magkakaroon ng gera, kung dyan papasok yung troops na tutulong sa Pilipinas at saka sa Taiwan, eh kailangan kabisado nila yung terrain.
Mhm.
Kaya.
No?
Ah, so 'yun.
Kaya pwedeng nakadikit dyan yung announcement ni Xi Jinping. Ang problema, clearly, teritoryo natin yan eh. Nasa, nasa kwan yan eh, East, Eastern Seaboard.
Oo, ang gulo niyo naman. Oo.